Ang mga scholar ay nagbibigay diin na mas dumami sa mga nakalipas na taon ang mga pagsalakay ng mga terorista at ang social media ang nagpapalala rito. Ang mga sumusunod ay ilan sa mga tagpo kung paanong ang mga teroristang grupo ay gumagamit ng social media upang makakuha ng mga bagong miyembro at upang sumalakay sa iba't ibang lugar. Ang India bilang halimbawa ay isa sa mga bansang nagtatangka ang mga teroristang grupo na magpakalat ng kanilang ideolohiya rito. Noong October twenty seventeen, isang teroristang grupo sa Kashmir ang matagumpay na nakapag-recruit ng limampung individual. Ang isang miyembro nila ay hayagang umamin na ang Facebook ay ginagamit nila upang makipag-ugnayan sa mga tao upang maging kasapi nila. Sa katotohanan ito, malalaman natin na ang mga teroristang grupo ay gumagamit ng social media bilang isang mabisang paraan ng pagpapalaganap ng kanilang ideolohiya at upang makapag-recruit ng mga bagong kasama. Sa Texas, U S A, si Major Nidal Malik Hassan, isang U S Army officer, ay namaril ng ilang mga tao na nagresulta sa pagkakapatay sa labintatlong katao at pagkakasugat ng tatlumput dalawa na iba pa sa Fort Hood Army Base noong two thousand nine. Ang opisyal na ito ng Army ay isang taga-suporta ni Anwar al-Awlaki na nakikilala rin bilang Bin Laden of the Internet sa kanyang mahusay na paggamit nito upang magpalaganap ng kanyang mga pangaral. Si Al-Awlaki ay gumagamit ng iba't ibang platform tulad ng Facebook, blogs at YouTube upang makapag-recruit at makapag-training ng mga terorista. Ang kanyang karismatic at makabagbag damdaming mga lecture ay nagdulot na siya ay magkaroon ng mga loyal na taga-suporta sa buong mundo. Pinakamahalaga sa kanyang mga ginawa ay ang pag-unawa niya sa internet at kung paano niya ito magagamit upang mapalaganap ang kanyang mensahe sa buong mundo. Ang mga ulat ay nagpapatunay na si Major Nidal Malik Hassan ay dumalo sa mga sermon ni Anwar al-Awlaki online at nagkaroon din ng palitan ng email sa pagitan nilang dalawa. Maging ang mga bansang Europeo katulad ng France ay naging biktima rin ng mga pagsalakay ng mga terorista. Noong twenty fifteen, tatlong suicide bombers ang sumalakay sa Stade de France Stadium na sinundan ng ilan pang mga pagsabog at pamamaril sa iba't ibang mga cafe at restaurant sa Paris. Ilan daang katao ang namatay at nasugatan. Ang ISIS ang nag-ako ng responsibilidad sa pagsalakay. Ayon kina Pooja N. Jain at Archana S. Vaidya sa kanilang analysis of social media based on terrorism, napatunayan sa mga pag-aaral na ang mga teroristang grupo ay bumuo ng kanilang timeline ng pagsalakay sa pamagitan ng Twitter.
Sa Pilipinas, may mga ulat na nagpapatibay ng Abu Sayyaf at Maute Group ay parehong gumamit ng social media at iba pang mga platform upang ipakalat ang kanilang propaganda para sa Marawi Siege noong twenty seventeen. Bagaman walang patunay na ang mga ito ay naging matagumpay, ang napagtitibay ay ginamit ng mga grupong ito ang social media upang makapag-recruit ng combatants mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mahalaga na matukoy na bagaman ang paggamit ng mga teroristang grupo ng social media ay maaaring magbigay sa kanila ng pagkakataon na makaabot sa mas maraming mga tao, ang mga online interaction ay sumasalamin lamang sa umiiral ng offline dynamics o interaksyon ng mga tao sa labas ng internet. Ito ay nangangahulugan ng pagiging radikal at ang pagkakarekrut sa mga tao ay sumusunod sa mga umiiral ng sistema na nasa Pilipinas bago pa man umiral ang social media. Sa kabila ng lahat ng ito, ay hindi nga maitatanggi na ang social media ay may malaking papel na ginampanan sa recruitment sa kasagsagan ng Marawi Siege. Malinaw na lalong dumami ang insidente ng terorismo sa mga nakalipas na taon, na kung saan ay nagamit dito ang social media dahil walang pangkalahatang patakaran sa pamamahala sa cyberworld. Ang mga teroristang grupo ay nagiging mas organisado, hindi lamang yaong mga tumatarget sa mga kanluraning bansa, bagkus ay maging sa mga tumatarget sa mga bansa sa Asya. Ang malayang paggalaw ng impormasyon sa social media ay nagdudulot ng mga teroristang grupo ay magkaroon ng kakayanan na iparating saan man ang kanilang mga propaganda sa mas mabisa at mabilis na paraan. Gamit ang mga piling-piling impormasyon na magagamit nila upang makapag-impluwensya at magmanipula sa mas maraming tao. Ayon kay Sazad Hussein, lumilitaw ngayon na naging bihasa na ang mga terorista sa paggamit ng social media upang mapanatili nilang ligtas at epektibo ang kanilang komunikasyon, makapagpakalat ng radikalisasyon, makapag-recruit, magpakalat ng propaganda, gumawa ng virtual training camps, at magkaroon ng online education para sa kanilang mga miyembro, tagasunod at tagasuporta. Dahil sa mga ito, ay nagiging mas mapanganib ang kalagayan ngayon at nagiging mas mapanghamon sa seguridad at katiwasayan sa mundo. Sinabi ni Allah, huwag kayong magdulot ng kasamaan sa lupa matapos ang pagsasaayos nito, at manalangin kayo sa Kanya ng may takot at pag-asa. Tunay na ang habag ni Allah ay malapit sa matutuwid. Ipinaliwanag ni Ibn Kathir rahimahullah, ipinagbabawal ni Allah ang pagpapalaganap ng kasamaan sa lupa at anumang sisira rito matapos ang pagsasaayos nito. Tunay na kapag ang mga bagay ay nasa maayos ng kalagayan at lumaganap ang kasiraan pagkatapos nito, ito ay mas mapaminsala na dahil dito ay pinagbawal ito ni Allah.